She's indecisive, she can't decide. She keeps on looking from left to right. Girl, come a bit closer. Look in my eyes.
Nakita ko sa bulsa.
Nagnakaw ka ng itlog, no?
Ha?
Nagnakaw ka ng itlog.
Hindi.
Sinungaling ka.
Bakit?
Nagnakaw ka ng itlog.
La Chica Bella. Without a T. Without a T. La Chica Bella.
I missed you seem like the time to love and believe him and disappear right after this song. So give me the night.
Meron ako dun. Meron ako sa bulsa eh. Ano? Nakita ko sa bulsa.
Nagnakaw ka ng itlog, no?
Ha?
Nagnakaw ka ng itlog.
Hindi.
Sinungaling ka.
Bakit?
Nagnakaw ka ng itlog.
Kailan?
Nagnakaw ka ng itlog. Umamin ka na.
Hindi!
Sinungaling ka.
Ba't ako magnanakaw?
<laughs> Sinungaling.
Wala akong sabi yan.
Sinungaling.
Tinapay o amin ako.
Nagnakaw ka ng itlog, no?
Bakit nga? Sa'yo. Yung pinangalan ko.
Wala na, okay na. Nawala sinok mo, di ba?
Ha?
<laughs> Astig, no?
Tinapay, oh. Bagay naman itlog. Kaya ba't nga ako magluto lagi?
Ganun yun pag ano, may sinisinok. Nakaw ka ng itlog, no? Pampawala yun. Di ba nawala? May mga magic tricks ko yan.
Wala wala.
To tell you, hold you, don't leave me out here dancing alone. You can't make up your mind, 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 mind.